I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Kelly, nasaan ka? Help! Nahihintakutan ng sabi ni Jessie kahit wala siyang maramdamang lakas sa kanyang katawan ay pinipilit pa rin niya lahat ng makakaya niya upang labanan ang dalawang lalaki. Sabay naman tumawa ang mga ito at nag-apiran pa. Walang makakarinig sa'yo, Jessie, at walang makakapansin sa atin. Dahil nakikita mo ba silang lahat? Lalo na si Kelly. Ayun oh, nag-i-enjoy, ang galing niya mag-blowjob. Ikaw ba, marunong ka ba? Saad ng lalaki na wala na rin saplot habang nilalaro ng kaliwang kamay nito ang sandata nito. Ay, masyado kang maarte, Jessie. Maglalaro lang naman tayo. Hey, kanina pa kayo dyan, o inom pa. Ani naman ng matangkad na lalaki at kahit nahihilo at nanghihina si Jessie, ay kilala niya ito dahil ito ang boyfriend ni Kelly at hindi nila ito kaklase. Muling uminom ang dalawang lalaki at nang matapos ay mas lalong namungay ang mga mata ng mga ito. Pakiramdam ni Jessie ay bibigay na ang mga tuhod niya at mga mata niya. Gusto ng katawan niyang humiga, ngunit lumalaban naman ang matinong isip niya kaya naman tumalikod siya at tumakbo. Hindi na niya alam kung saan siya dinadala ng mga paa niya. Ang gusto lamang niya ay makalayo sa lugar na iyon. Daddy, Daddy, Mommy, Daddy, Mommy, help me. Oh God, tulungan niyo po ako. Sigaw ng puso ni Jessie. Habang tumatakbo ay panay naman ang tawa ng tatlong lalaki dahil palagi siyang nadadapa. Huli ka, kahit tumakbo ka pa ng tumakbo, hindi ka pa rin makakaalis dito dahil hindi ito daan palabas. Ani ng lalaking nobyo ni Kelly. Sobrang tangkad at malaki ang pangangatawan nito. Gwapo ang lalaki ngunit para kay Jessie ay mga demonyo ang tatlong lalaki na ngayon ay nasa harapan na niya. Tinulak siya ng pangalawang lalaki, dahilan upang mapahiga siya sa buhangin. Nasa tabing dagat sila at wala siyang marinig na kahit na ano sa kanyang paligid, kundi ang usapan at tawanan ng tatlo. Panay ang pagmamakaawa niya sa mga ito habang lumuluha na siya, ngunit sadyang wala sa katinuan ang mga ito dahil lasing sa droga ang mga ito. Akmang babangon si Jessie, ngunit muli siyang napahiga nang patungan siya ng unang lalaki habang nakahawak naman sa magkabilang kamay niya ang pangalawang lalaki at panay naman haplos ng pangatlong lalaki Sa maselang parte ng katawan ni Jessie. Hilam sa luha ang mga mata ng dalaga at ang madilim na malawak na kalangitan at paligid lamang ang kanyang nakikita. Habang ungol naman ng lalaking bumababoy sa kanya at mga salita ng dalawang lalaki, maging ang hampas ng alon lamang ang kanyang naririnig. Walang salita ang gustong lumabas sa bibig ni Jessie, ngunit sumisigaw naman ang puso niya ng saklolo at labis na pighati. Hindi na niya nararamdaman ang labis na sakit sa katawan, kundi tanging pamamanhid na lamang hanggang sa tuluyan na siyang mawalan ng malay. Kinaumagahan, nagising na lamang si Jessie sa isang hindi pamilyar na silid. Habang nakahiga ay nilibot ng tingin niya ang kwarto na iyon. Napakunot noo siya at inaalala niya kung paano siya napunta roon. Wala siyang ibang maalala kundi ang nangyari sa kanya sa tabing dagat. Uminit ang gilid ng mga mata niya at muli na naman iyon lumuha. Pakiramdam niya ay magang-maga na ang mga mata niya dahil napakabigat niyon at sobrang sakit rin ng ulo niya. Sinubukan niyang bumangon, ngunit napadaing na lamang siya dahil sa sobrang sakit ng buong katawan niya, lalo na ang pagkababae niya. Animoy para siyang binugbog at ginulpe ng maraming tao. Dahil kahit saang parte ng katawan niya na gusto niyang igalaw ay napakasakit niyon. Kaya naman mas lalo siyang napaluha. Ah, mga hayop! Hayop kayo! Hayop! Umiiyak niyang sigaw. Kahit sobrang paos siya ay pilit pa rin siyang nagsusumigaw. Umiigting ang panga niya habang nakakuyom ang mga kamao niya. Punong-puno ng galit ang puso at mga mata niya habang patuloy sa pagluha ang mga iyon. Bumukas ang pinto at pumasok ang isang may katandaang babae. Nakasuot ito ng pangkatulong at may hawak pa itong walis at dustpan. Diyos mio, salamat naman nagising ka na, iha. Ani na ang babae. Sino ka? Galit na boses na ani ni Jessie habang matalim ang kanyang tingin dito. Halata namang nagulat ang babae at napasinghap pa ito. Ako ang katiwala dito sa resort, iha. 2 beses lang ako nagpupunta dito para maglinis, iha. Nakita kita dun sa tabing dagat. Wala kang malay at wala kang saplot. 2 araw ka nang nandito, iha. Mahabang sagot nito. 2 araw na pala siyang nandoon, ngunit ang isipan niya ay parang kahapon lang iyon nangyari sa kanya. Kahit sobrang sakit ng katawan niya ay pinilit niyang bumangon. Napansin niyang nakasuot siya ng bestida na kulay puti, kaya naman nagtaka siya. Ah, pasensya ka na, iha, wala kasing ibang damit dito kaya yung damit na lang ng anak kong dalaga ang pinasuot ko sa'yo.
Ani ng babae. Nang mapansin siguro nito ang pagtataka niya habang nakatingin siya sa suot niya. Walang salitang lumabas sa bibig niya. Napapangiwi na lamang siya habang bumabangon. Gusto siyang tulungan ng babae, ngunit tumanggi siya sa paraan ng pag-iling. Samantala, nag-aalala naman ang mag-asawang Diego at Jessa Sandoval dahil 2 araw nang hindi pa umuuwi ang anak nilang babae. "Dad, nagtanong ako sa mga kaklase ni Ate Jessie na nakasama niya sa party. Ang sabi nila na una pa raw umuwi si Jessie." Ani ng pangalawang anak nilang lalaki na nagngangalang Jello. Hindi pwedeng kumalat ang balitang nawawala si Jessie. Baka makatunog ang ibang kalaban. Mahinang sabi ni Diego. Paano kung hawak ng mga kalaban natin si Jessie? Diyos ko, wag naman sana. Nag-aalalang sabi ni Jessa. "Dad, Mom, 2 days nang hindi pa nakakauwi si Ate Jessie. Bakit hindi tayo magpatulong kina Tito at sa mga friends niyo, Dad?" Ani naman ni Jeremy, ang pang-anim na anak ng mag-asawang Sandoval. Napaisip naman si Diego kung sasabihin pa ba niya sa mga kaibigan ang tungkol sa pagkawala ng anak niya. Gayong alam niyang may kinakaharap ring problema ang mga ito. Kailangan na natin sabihin sa kanila at kailangan na natin kumilos. Habang tumatagal, mas lalo akong nag-aalala na baka kung ano na paano na ang anak natin. Ani ni Jessa sa asawa. Akmang tatawagan na sana ni Jessa si Vanessa, ngunit hindi natuloy nang bumukas ang pinto at niluwa ni sina Diana at Jessie. Sa pagkakataon na iyon ay tuluyan nang napaluha si Jessa. 2 araw siyang nag-aalala sa anak niyang babae, ngunit pinipigilan lamang niyang huwag maluha. Ayaw niyang umiyak at ayaw niyang mag-isip ng masama para sa anak niya. At isa pa ay tiwala siyang kaya nitong ipagtanggol ang sarili dahil marunong makipaglaban ang anak niya at halos lahat ng alam nila ng kaibigan niyang si Pinky ay tinuro nila dito. "Jessie, oh my God, saan ka ba nanggaling, Jessie?" Ani ni Jessa at nanlalaki ang mga mata nito nang makitang mahimatay ang anak niya. Mabilis naman binuhat ni Diego ang nag-iisang anak na babae at dinala ito sa kwarto nito. Paglapag pa lamang nito sa kama ay muling nagmulat ng mata si Jessie at pilit nang ngumiti sa mga magulang at sa mga kapatid. "Dad, Mommy, brothers, don't worry guys, pagod lang po ako. I'm okay po. Gusto ko lang po magpahinga." Paos na sabi ni Jessie at pinilit na ngumiti. "Are you sure, princess?" Ani ni Diego sa anak at malakas ang kutob nilang mag-asawa na merong hindi magandang nangyari sa anak nilang babae dahil namumutla ito at namamaga ang mga mata nito na animoy galing ito sa matinding pag-iyak.
Yes, Dad. Sorry kung pinag-alala ko po kayo. Mahinang sabi ng dalaga. Sige anak, mag-uusap tayo ha pagkagising mo. Magpahinga ka muna at ipapahatid ko lang ang pagkain mo dito sa kwarto mo. Ani ni Jessa at hinagkan sa noo ang anak. Okay, Mom. I love you, anak. I love you too po, Daddy, Mommy. Hindi ko kayang magsinungaling kina Mom and Dad at dapat lang na malaman nila ang nangyari sa'yo para managot ang tatlong gumahasa sa'yo at lahat ng sangkot sa ginawa ng tatlo sa'yo. Ani ni Diana, ang panganay nina Diego at Jessa. Ito na ang itinuturing na panganay na anak dahil sa pag-ampon ng mag-asawang Diego at Jessa. Ngunit nagsarili lamang ito ng bahay at negosyo ng magkaisip ito. Sa akin sila may kasalanan, kaya sa akin sila mananagot. Gagantihan ko sila. Ipapatikim ko sa kanila ang sakit at hirap na pinaranas nila sa akin. At huwag na huwag kang magkakamaling magsalita kina Mom and Dad dahil baka makalimutan ko kung sino ka. Walang emosyon na sabi ni Jessie. Punong-puno ng galit ang mga mata nito at nag-iigting ang panga nito sa galit. Ang ate Diana niya ang una niyang tinawagan, kaya pinuntahan siya nito sa lugar kung saan siya dinala ng mga taong bumaboy sa pagkatao niya. Sinabi niya ang lahat dito at nakiusap siyang huwag sasabihin sa mga magulang nila. Ayaw niyang magbigay ng problema at ayaw niyang mag-alala ang mga ito. Kanina lamang nang kausapin siya ng mami niya at tanungin siya nito ay gumawa na lamang siya ng dahilan upang matapos na ito sa kakatanong sa kanya. Ngunit ang hindi niya alam ay nababasa ng mami Jessa niya na nagsisinungaling siya. Okay, fine. Hindi ko sasabihin sa kanila. Pero nag-aalala ako sa'yo, Jessie. Hindi lang ako nakalaban nung gabing yun dahil meron silang nilagay sa inumin ko. Kaya nanghina ako. Pero ngayon, makabawi lang ako ng lakas. Hinding-hindi ko sila papatawarin at iisa-isahin ko silang pahihirapan at papatayin sa mga kamay ko. Tiimbagang saad ni Jessie. 4 na araw ang lumipas at pumasok sa paaralan si Jessie. Ang dating masiyahin at palangiti na dalaga ay heto't seryoso at wala nang makikitang emosyon sa mukha at mga mata nito. Napansin niya ang may mapang-insultong ngiti sa labi ng ibang estudyanteng nadadaanan niya, ngunit seryoso lamang niyang dinadaanan ng tingin ang mga ito. Hi Jessie, how are you? Hindi ka man lang nagpaalam sa pag-uwi mo. Nagising na lang kaming wala ka na sa resort. Ani ni Kelly kasama ang tatlo nitong kaibigan. Walang emosyon niyang tiningnan ang babae at gustong-gusto niyang pahirapan ito sa mga oras na iyon. Hindi niya sinagot ang babae, bagkus ay nagpatuloy siya sa paglakad at binangga pa niya ang kaliwang braso nito.
Hey, kinakausap kita, ani ni Kelly at hinawakan sa braso ang nakatalikod na si Jessie. Alisin mo ang kamay mo. Malamig na sabi niya dito. Ngunit sadyang matigas pa rin ito dahil mas lalo pa nitong idiniin ang kamay sa braso ni Jessie. At hindi pa man na isang minuto ay mabilis kinuha ni Jessie ang kamay ng babae at pinilipit iyon. Ow, ouch! Aray Jessie, nasasaktan ako! Daing ng babae. Ngumisi naman ang kaliwang sulok na labi ni Jessie tsaka nilapit niya ang bibig sa tenga ng babae. Count your day, Kelly. Nabibilang na lang ang oras niyo. Malamig at mahinang sabi niya dito, dahilan upang mamutla ang babae. Natapos ang dalawang subject ni Jessie at nagsilabasan na rin ang ibang mga kaklase niya upang magtungo sa kantin. Lumipas ang ilang oras ay nanatiling tahimik lamang siya at patuloy sa pagpaplano kung paano niya magagantihan ang mga taong sumira ng buhay niya at sisimulan niya iyon sa apat na babaeng nagpupumilit na isama siya sa party. Kinahapunan, natapos sa pag-iensayo ng swimming ang isa sa mga kaibigan ni Kelly at patungo na ito sa locker nito upang magpalit. Napakunot noo ito nang makaramdam na tila may sumusunod sa kanya. Ngunit kapag lumilingon naman siya sa likod ay wala itong makitang kahit na isang tao roon. Wala nang gaanong estudyante dahil gumagabi na rin naman. Habang naliligo ang babae, nakapikit ito habang nagsashampoo sa buhok nito. Gosh, tubig! Ah, hapde! Inis na sabi ng babae dahil ayaw mag-start at walang lumalabas na tubig. Shit, help! May tao ba dyan? Ah, walang tubig! Inis na sigaw ng babae at bigla na lamang may bumuhos dito. Sobrang baho niyon kaya naman napamulat ng mata ang babae at ganoon na lamang ang paglaki ng mga mata nito nang makitang naliligo na pala ito ng kulay pula. Ah, dugo! Dugo! Paulit-ulit na sigaw ng babae at binuksan nito ang pinto ng paliguan. Ngunit mas nanlaki ang mga mata nito nang tumambad sa harapan nito ang babaeng nakasuot ng itim na hoodie jacket at nakatakip ng kulay itim na mask ang kalahating mukha nito. Kaya naman tanging mata lamang ang nakikita. Sino ka? Natatakot na sabi ng babae. Masarap ba ang dugo ng baboy? Ani ng taong nakahoodie. Kaya nanlaki ang mga mata ng babae nang mabusisa nito kung sino ang taong nakahoodie ng jacket. Jess. Bago pa nito mabigkas ng tuluyan ang pangalan ng taong nakahoodie ay mabilis itong sinaksak ng apat na beses at ginilitan sa leeg, dahilan ng ikinamatay nito. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.